Ikinatuwa ng Lawyers for Commuters Safety and Protection ang pagpapaliban sa panghuhuli ng mga e-bike at e-tricycle na dumaan sa mga pangunahing kalsada. Ayon sa grupo, dapat pag-aralang maigi ito bago ipatupad lalo't maraming tumatangkilik sa electric vehicles. Narito ang balita ni Erica Rio.
Pero pagdating po ng January two, lilinawin ko po sa lahat, wala pong extension yan at tuloy po yung mga hulihan namin. Hindi po ibig sabihin from December one to January one, eh pwede silang tumakbo sa highway. Hindi po. Uh, sasawayin po ng mga enforcer natin yan na wag silang tumakbo sa national highway.
Iyan ang inanunsyo ni Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao kaugnay sa pagbabawal at panghuhuli sa mga e-bike at e-tricycle na dadaan sa mga pangunahing lansangan na ipatutupad sana nitong unang araw ng Disyembre. Pero minabuti ng L T O na ipagpaliban ang panghuhuli at palakasin muna ang information drive sa naturang pulisiya at mabigyan na rin ng babala ang publiko. Sa susunod na taon, sa oras na mahuli ang sinumang lalabag sa pagdaan sa national highways, ay diretsyong i-impound ng L T O ang mga e-bike o e-tricycle. Ang grupo naman ng Lawyers for Commuter Safety and Protection, ikinatuwa ang hakbang ng Land Transportation Office. Hindi raw kasi malinaw ang panuntunan at basihan sa kanilang aksyon.
Mabuti't na suspend yung kanilang uh, balak na panghuhuli dahil uh, hindi malinaw ang mga uh, palantun um, kanilang uh, basihan ng panghuhuli, no? And uh, yung kanilang ano, yung kanilang uh, sinasabi nga na uh, eto bawal dito, bawal diyan, eh mukhang hindi angkop or well coordinated sa mga L G U at iba pang mga departamento.
Naging maingay ang usapin sa pagbabawal sa national highways ng mga e-bike at e-tricycle dahil sa pagkakasangkot sa road accident. Bukod dyan, marami rin umano sa mga light electric vehicles ang hindi rehistrado at walang lisensya ang mga nagmamaneho. Kaugnay niyan, hinimok ni Attorney Ariel Inton na pag-aral ng L T O ang Evida Law.
Sana ay uh, kanilang bisitahin muli yung Evida Law kung saan doon ay uh, malinaw naka, nakalagay doon na hindi mo kailangan irehistro yung mga e-bikes kapag ito ay for uh, personal use, no? Yung for private use. At kapag ito naman ay ibinabiyahe, kinakailangan malaman natin kanino sila kukuha ng prangkisa, sa L G U ba o sa uh, national government, which is the L T F R B.
Bakit kamo? Kasi yung mga tricycle sa L G U, eh marami dito mga bumabiyahe, mukha yatang sa L G U, uh, ano, ang L G U pumapayag sa kanila, so malabo din yon.
Babala pa ng kalihim kung hindi maayos ang gagawing panuntunan o guidelines sa maaaring at hindi maaaring daanan mga e-bike at e-tricycle ay magdudulot umano ito ng kaguluhan sa publiko.
Kapag yan ay inimplement na naman ng, uh, ng hilaw, eh, magkakaroon na naman ng kaguluhan at kalituhan. Okay, mag-regulate tayo, but we also have to uh, regulate in such a manner na titingnan din natin yung convenience sa ating mga, uh, no, ng mga gumagamit ng uh, mga e-trikes o mga e-vehicles.
Ito si Erica Rio, ang inyong citizen correspondent nag-uulat. S M N I News.